Wow! Yes! Hello! Nako! I'm so, so happy kasi I'm going home na! Yes! To my brand new home! Of course! <gasps> Wow! Finally! Nagkaka-brightness na ang darkness. Oh, di ba? Kaya nakikita nyo, ganito ang bahay ko kasi nire-renovate siya. Ito po ang ancestral home namin na mula noong 1969, unang bahay ng lola ko to. Tapos, after ilang years, nabili ko ulit, 1997 na dahil nga lola ko ang may-ari, binenta niya lang sa kapatid din niya. So, bali sa tita ko binili. Pero alam mo yon, kaya sobrang special sa akin tong bahay na to kasi nga dito kaming lumaki, lahat-lahat lumaki. <laughs> Ayan, ni-knock out yan. Maraming ano, mula kasi nung nag-pandemic, hindi na tuloy itong bahay ayusin. Kaya ngayon, buti na lang, nakita ko na AYS at your service. Ako, pakikita ko sa inyo ang app na ito. Yes. Bongga, di ba? Oh. Ang ganda, lahat ng issue mo sa buhay, pinagdaraanan mo, may solusyon, may tutulong sa'yo at your service. Kaya mag-download tayo ng app. Let's go, go, go up! Okay lang? Yes. Ito, oh, tingnan mo. Wow, may cabinet na. At may ilaw, may bumbilya na. Ito, kwarto to ni Athena. So, because nga I regular myself in the Philippines, kaya ito po yung gagawin nating kwarto niya. Tapos, dito siguro, mga libro-libro, di ba? Oh. Dito, ang master's bedroom. Natatapos na ang lahat. Yes. Konting-konti na lang at malalaman nyo na. O, di ba? Yes. Oh, ganda, di ba? Ito pa, oh, malaki to. Pagtapos nito, makikita nyo na po. Yan pala, oh, binubuksan nila yung bintana. Yes. O, di ba? Kaya hindi, ang dami kong ginagawa. Showbiz, mag-script writing. Kasi di ba mayroon akong ginagawa yung kami ni Alessandra, tsaka Binibining Joyce Bernal. O ito, pag dito ako uupo. <clears throat> Magkakape sa umaga, tsaka merong ilaw to. O, di ba? Yan ang mga nangyayari. Yung lock, open. <sighs> See? Napaka-organized. O, tingnan mo ang AYS. Hindi kalat-kalat yung gamit. Very good. Yes! Tara, samahan niyo po akong mag-book ngayon sa AYS. Ito na. Ayan, oh, tingnan niyo naman, napakadami.
Ayan, nakapag-pack na ako. Antayin na lang natin silang dumating bukas.